Wala na nakita. Video ko si Daddy. Wala, ano lang yung mga kawayan mo, no? Huh?
Diyos ko. Diyos ko Lord, niabot na gyud diri ang baha, Lord. Na niabot na diri ang baha guys, oh, na. Wala ka, Ginoo ko. Undang na yung taon, oy, undang na yung taon. Luoy kay mga nay, naay balay sa ubos dito. Luoy kay na mga balay dito. Dira. Mga lumos yung taon lang mga balay diya. Ginoo ko, undang na oy. Naunsa naman ni oy. Grabe na jud ka sa kuwang Ginoo ba. Baha na diri dapit sa ilaha oh. Pagkadakuwag baha oy. Kung normal ra na siya ng ulan guys, dili siya inga ng ka taas ang tubig. Lawom kay nang dirang dapit, lawom. Dira. Lawom kay na diya. Kung mulusong ka diya, lubog na ka. Hmm, Ginoo ko, undang na. Luoy kayo dito sa ubos. Grabe kayong baha. Uy, sus, Ginoo ko.
Ini, ulan na.
Muhunong na ang taning ulan ba? Delikado kayo diri.
Ah, ay na na ulan. Adong yung baha din ano.
Tinuod ra gyud ang giingon sa propesiya.
Ay, ani kay kataas, no?
Na lubog ng lubi guys oh. Habog ra ba dira?
Ano lagi ulo?
Lawom na dirang dapita, lawom.
Grabe ka lalo man.